Yeah, okay. Yan. Morning guys, GTACARS. Open tayo today. Madami tayong mga nag-walk-in clients kasi first day of the year. Sila boss, galing Pangasinan, so papacheck ng unit. Hindi galing dito to guys, pero papacheck lang ni sir kasi wala daw siyang other trusted na mag-check ng unit niya. So dito lang sa GTACARS. Bumiyahe sir ng 5 hours all the way pa from Pangasinan. And ito kay Bossing, ano ba to? PMS din. So hindi galing dito tong unit guys, itong mga to. Ito naman kay sir is nag-pre-order siya before ng ABS module. So last year, kasi nga dumating yung stocks natin mga parang magpapasko. Kasi alam niyo naman pag holidays, sobrang daming delivery. So mga sa customs, sa tagalan, pati yung mga shipment, kaya ganun. So okay na, kinakabit lang ni Joseph yung ABS niya. And ito pala si Sir Leomar. So shout out kay Sir Leomar. Nabili niya yung unit niya 6 months ago. Ayan, so papa PMS lang si Sir. Yung father niya yung kumuha ng unit sa amin ng July. So ngayon, nagbakasyon si Sir galing Canada. Kasama ng father niya. So papacheck lang nila PMS tsaka yung all around checking. Kasi nagbiyahe-biyahe sila nung Pasko eh. Ginamit nila yung unit. So kasi babalik ni Sir ng Canada. So pina-check lang nila. So yun, ito yung mga kaganapan sa dito sa shop today. Ito yung galing kay Sir sa Pangasinan. So open kami today, GTACARS. Pwede kayo mag-walk in, visit kayo sa amin. Thank you so much. Good morning.